Hello guys! Good morning! For today's video guys, naglaba again. So, two days from now, Friday, oh, Merry Christmas na. So, hindi ko to siya ma-upload sa Christmas, pero binabati ko kayong lahat. <laughs> For today's video, ayun, naglalaba. Ayan, tapos na yan. Nasampay na yung iba. <laughs> Yung sabon namin pa iba-iba. <clears throat> Maglilinis ng bahay. At maglalabas ako ng pagkain namin kasi may darating akong bisita today. So, uy guys, nagkalaman-laman guys. Bisag walay bonus guys, nagkaunod-unod among ref guys. Oh, kining paksiw ako ra jud ni kaon ani ay ahak jud ni akong mga anak oy wala gikaon. Dili sila mokaon og paksiw guys. Ako ra jud ang mokaon og paksiw. Pag ang akong iro. So ang ang talong ni Manoy gigamay na. Ako ako ra pud mokaon ani, ako ra prito-pritohon. Kini siya gikan sa akong tanom. Daghan ni na ni kuan, butang din ako ni sa akong ay butang ako sa chicken ni kuan. Mo ni akong i baba ibabad. So yun. Wala pa'y unod kaayo guys. Pagpasensyahan nyo na kay walang pambili guys. So wala gani may itlog oh. Kaya among itlog nasa tindahan. Ang nilalagay ko kasi dito yung puro ano dilaw na egg. Mo na akong gibutang. So guys, walay unod among ref kaayo. Pagpasensyahan nyo na. Poor si Inday. Maggawas ta ang among pagkaon guys kay para unya na ako ipatrabaho. So nag ako ni ayuhon guys kay ayusin ko to dahil ano, bibili ako ng karne na puro manok lang. Ah, puro baboy kasi to. So mayang hapon, punta tagay, bibili ako ng baka. So hindi tayo mawawala nito talaga. Oh. Ang dami. Yan, ito naman. Ay, meron ako pang spaghetti guys. Uh, prepare na yan. So, ang dami kong candy kasi para magkabarya tayo sa tindahan. Ito ang mga props, props ko. So, yun. Ayun, pang ano to, pang, ano yan dito? Hindi pwedeng galawin. <laughs> Hindi pwedeng galawin kasi pang Pasko namin yan. Yun, mga chicken pa. Bibili pa ako ng chicken mamaya. Ah, pinag-isipan ko paano ilalabas ko. So, naapod may bulad, guys. Naka-oven siya. <laughs> Oo. So, nagka-U T I kasi ako. So, hindi ko siya maluto-luto. Ang dumi ng oven. Pagpasensya niyo na. Para mak- hindi maamoy. Hindi mo siya pwedeng ilagay sa ref. Uy, huma naman dahil ni. Ibig na mamatay. So, ito guys, gamit kong sabon. Libre lang to. Bigay ng Pure Gold. Kasi namili ako. Pag marami ka nabili. Kasi kasama tindahan. Ano, um, meron silang bibigay. Ano yan eh, sabon at saka, nalimutan ko yung isa.
Teka lang. <clears throat> So, iyan, namili nga ako. Ayan. Pang ano namin, uh, January, mga pag wala, ubusan kami ng karne, ganon, isda. Kasi ako lang naman yung kumakain ng isda dito, tsaka yung aso, himay-himayan ko. Yan. <clears throat> Sila. Silang dalawa lang yan. Kasi hindi rin ako mahilig dyan. Sa mga dilata na hindi ako mahilig dyan. Yan. Bahala na. Yung mga kape ko, hindi ko nagamit kasi nagka-U T I ako, nagagamot ako. Dalawang klase yung kape. Yan. Nagka-U T I ako. Yan, hindi ko rin magamit kasi na, <clears throat> ito nga, paubos na eh, oh. Binanata ng anak ko yung snack nila. Hmm. Di pa naubos nung galing, ano, galing Korea. Ay, Korea. Galing Thailand ba to o Vietnam? Nadala ko. Hindi pa siya naubos dahil ayaw nila. Pinasalubungan ko, ayaw nila. So guys, ni, inom po ko ani, murag, murag effective siguro ni siya kay mo inom ko ani. Ang akong singot, dagko kayo. <clears throat> Yan, nagpapalit ako ng cortina. Wala pa nga pinalit kay binaba ko yung blinds. Usually talaga hindi ko siya ginagamit masyado yung blinds na yan. Nakataas lang yan. Hi guys! Good morning! <laughs> Ang ganda ng good morning ko eh. Merry Christmas! Merry Christmas po sa inyong lahat. Eto, napuyat. <laughs> Mag-uumaga na ako natulog. Nagtagay-tagay kami. Then, ng, ng ka, ano, kapitbahay ko. Bali, apat kami. So, konti lang naman yung ininom namin. Wine lang naman yun. So, ano yun? <laughs> Kwentuhan, ganon. About life. <laughs> Hindi marites. <laughs> Ay, good morning. Kumusta ang inyong mga Pasko? Kumusta ang ating mga um, mga regalo? <laughs> Kumusta ba yung laman ng bulsa? <laughs> Ang dami pong namamasko dito kahit hindi mo inaanak namamasko. Ay, hindi ako nag-open ng tindahan. Pero mamaya-maya mag-open na ako kasi daming bata, guys. Mauubos yung barya ko dito. Kagabi pa nga ubos eh. Um, bibigyan ko lang yung mga inaanak ko. Kilala ko naman yung mga inaanak ko. So, konti na lang kasi kahapon nabigay ko na yung iba. Hindi ako namili ng gift. Eh, ika-cash ko na lang. Kakash ko na lang sila. Pero konti lang naman kasi. <laughs> Konti lang kasi hindi naman ako mamili eh. Hindi naman ako mamili tsaka hindi ko na alam kung yung inaanak ko yung malalaki na ba or ano, gaano na kalaki. So, cash na lang talaga kahit konti lang. Basta lang mapasaya lang yung mga inaanak mo kasi mga meron din naman akong years na nalaps ko sila kasi minsan di sila pumupunta tapos hindi ko nakakilala. <laughs> Ako nga rin hindi ako kilala. Nakikilala lang ako pag hinahatid yung bata dito eh. <laughs> Ang daming namasko, guys. Talagang kumakatok sila sa gate. Natakot ako. <laughs> Kasi wala akong bente. <laughs> Oh.
<sighs> Uwi. Susuray-suray na. <laughs> Kaya pa naman daw. Nakapagkwento pa nga eh. Sino kainuman. Oo. Tayo ng pansit. Ah, nakapagsibuyas pa rin ako kahit malang sibuyas. Pero yun nga lang, tipid.
So, ayan guys.
Ang aking pansit ay buo na at may kumain na. So ito, nagluto tayo ng pork bulalo. So ayan, pinagsabay-sabay ko na ang mga matitigas. Yan guys, ang ating lulutuin. Apat na pirasong ganito. Mag, ano tayo ng steak siya.
Na
Pamintang durog at saka asin lang yan.
ito.
Sa ating, yes. Lagyan natin ng pamintang durog. Natin ng salt.
Og.
Salt. Ito lang yung panlasa niya. Yan. Maglalagay tayo ng mantika. Konting mantika lang. Ilagay natin i-detach. Detach. Kasya ba dalawa? Yes. I think kasya. Oh my God, mukhang hindi. Pagkasyahin natin. So, ayan guys, ang bango. Nilagay ko yan. O, diba? So, maglagay tayo ng dalawang butter. Ayan. Hayaan natin siyang matunaw. Okay. Para mas malinamnam. Ayan, hayaan natin siya matunaw. Masarap yan. Ito, baliktad-baliktarin mo lang siya ng tatlong beses. So, unang baliktad yung kabilaan. So, may dalawa pang baliktad. Tapos, palit ulit tayo. So, hindi mo kailangan siyang so, easy lang ang recipe na to.
Oh my God. Super bango. Ang bango. Ayan. Ayan, pinagkasya ko. Pwede naman pala kasi liliit pa yan. Ayan, madali lang. Finished product. Sarap ng amoy. So, ito pa yung dalawa. May dalawang baliktad po yung aming pagkain. Happy New Year, everyone! Happy New Year! Ayan. Amen. <laughs> No more na, no more. Hmm. Oo. Wala, sige. Uy, Chanel, yung damit mo para kang... Hmm, para kang <laughs> sinambunutan. Chanel, huwag mo anong galawin yan? Gucci! Eh, si Gucci, oh. Si Gucci, ganda-ganda, oh. Ito si Chanel, para sinambunutan, hindi malaman. Hoy, huwag mong bugbugin yan. Gucci, up! Chanel! Chanel! Dagdagan mo yan, Gucci.
Siya ni grabe makaano. Si Gucci naman bulong-bulong. Hmm. Gucci ta up, Gucci, Gucci up, up.
Tama, ta- okay na?
Gucci up! Mm.
Okay lang yan, di. Okay lang yan.
Lagyan niyo daga ni Gucci ngayon, galit na galit na. Talagang tingnan. Hindi.